Ako si J J. Hobby ko ang pagkakalapate. Kaya tara, samahan niyo ako. So may update nga tayo sa isa nating alaga, no? Dahil, ayan, binawian nga ng buhay kinabukasan ng pagka-uwi niya galing sa training na may sticker, no? Dahil may fundraise nga. So nagulat ako mga kalapatids dahil di ko inaakala na yung panlaro natin is babawian nga ng buhay, no? So yun, ala, isa na lang yung panlaro natin, no? So nangyayari naman to sa lahat ng fancier, no? So siguro sa akin lang minalas ngayon, no? So babawi tayo sa kaisa-isa nating alaga na yan. Ito yung bago nating alaga, no? So yung isa natin pampalipad is ayun na lang yung pag-asa natin para makapagtagpos o makapagpadulo sa karera, no? Dahil pangarap ko ding makapagpadulo dahil first time ko nga sumali sa race, no? So ililibing natin ito mga kalapatids. So yun, no mga kalapatids, nailibing ko na yung ating alaga, no? So hinukayan ko na rin. Nakakapanghinayang, no mga kalapatids, no? So yun lang muna. Goodbye.